Ito yung nakabakod sa kambingan. Ayan, may mga mulberry. Ito mulberry to eh. Dapat i-cut ito para magkaroon ng bunga. Ayan, marami siya. Nakahilera. Ayan. Gagawin ko, magtatanim ako ng kamote sa gilid. Para pag lumipat na uli yung mga kambing dun sa baba, dito sa taas. Ayan, marami silang makakain. Hindi tayo magkakaproblema sa kanilang pagkain. Ito naman, ito. Yan ang madre de agua. Yan. Konti lang ang nabuhay kasi nga pinapasok ng kambing. Ito mulberry. Ayan, mulberry ito. Ayan, madre de agua. Marami ng damo. Tsaka may malunggay. Ayan. Masyado po itong anong tawag doon? Kapaki-pakinabang sa mga hayop, lalo na sa ating mga kambing. Kaya lilinisin ko, tataniman ko ng kamote. Ito yun, no? Nadala ako. Ayan. Marami ito. Pararamihin natin para hindi na tayo magkakaproblema sa pagkain ng kambing. Alright. Kasi yung aking pambungkal na iwan. <laughs> Ito. Ito na lang. Ang gagawin ko, lilinisin ko na lang. Nakakaano din naman to eh. Ayan. Gagawa lang naman tayo ng konting hole. Ito kasi kailangan ng ano eh, kambing. Ito. Kaya kukunin kita pero itatanim kita sa labas. Naiwan ko talaga yung pambungkal ko. Pwede naman siya makuha. May ugat naman. Ayan. Ito tatanim ko. Diyan ka muna. Paunti-unti. Marami ka din namang magagawa. Di lang ano. Di naman kailangan buong araw mong gawin. Paunti-konti. Tas bukas iba naman. Diba? Marami kang magawa. Sa loob ng isang linggo, dami mong maitanim. Pagkatapos magpakain ng kambing, tapos pinakawalan ko na, ito naman ang gagawin ko. Dito tayo. Kung may pang ano lang ako, ititrim ko to eh. Kukunin ko to. Puputulin. Pag pinutol mo ito, lalabas ang bunga. Ito, yan o. Daming mulberry dito. Yan. Yan. Kaso may nabuhay na lansones. Kukunin ko ito. Ang dami na naming lansones.
Hayaan mo na lang. Maingay. Kasi tabi ng daanan ito. Tsaka paangat. Matarik kasi ang lugar na ito eh. Kaya maingay yung mga motor at tsaka may sasakyan. Ay, nalinis ko na. Ayan na siya. Ayan. Ina ko yung dahon. Tsaka konting damo. May mulberry pala sa gilid din. Ayan din oh. Ayan. Tataniman ko ito ng kamote. Ayan. Mabubuhay yan. Umulan kahapon. Ayan. Takpan natin. May bako dito kaya pag nilipat yung kambing, hindi nila makakain. Kunin natin to. Ayan. Ang damo. Ayan ang school. Ayan. Okay. Okay. Diba? Yung pambungkal ko nasaan na? Nandun sa baba. Naiwan ko. Ayan. Press. Press. Yan. O, diba may tatlo na? Dito ulit. Ayan na. May tatlo ulit. Ayan. Tsaka yun. Ayan. Takpan ulit natin. Kaya kailangan lang, di man kailangan buong araw mong gawin ito. Yung bang meron kang goal sa bawat araw may gagawin ka. Tapos di mo malalaman pagka ano, dumami na pala. Kasi may ginawa ka eh. Pag wala kang gagawin, ay naku. Sayang ang oras. Tapos ito, ang laki ng area. Tingnan mo yung damo, ang konti. Kaya gawan natin ng paraan. Yun doon, mainit na. Dali. Meron ulit akong isa, dalawa, tatlo, apat, lima. O, diba kanina, ilan yun? Tatlo, tatlo, anim. Tas may lima ngayon. O, diba? May 11 na ako. Yan. Kaya wala, huwag kang tatamad-tamad. Kailangan kumilos. Yan. Kailangan Ayan. Hanggat binigyan ka ng buhay at lakas ng Diyos, gamitin yan. Yan. Ayan, may nara pang tinanim si mama ko. Linisan na natin. Nara to eh. Kaso ang nara kasi, yan. Natin sa labas. Ayun o. Lumalaki kasi yan masyado eh. Ayan. Doon muna tayo sa kabila. Mainit na. Grabing init. Mas mahirap dito, konti lang ang dahon kasi kaya maraming bubunutin. Yan, bunot lang naman ginagawa ko. Saka ako bubungkalin, tapos taniman. Hindi naman siya matigas kasi kahapon umulan. Nasaan na yun? Hayaan mo yung init na yan. Alright. Tigda dalawang ganito. Uy, isa na lang. Dalawa naman yung ano niya. Yan, dalawa. Isa, dalawa. Yan. Isa, dalawa. Ay, isang puno na lang pala. Ay, isang ano na lang. Bungkala na lang. Dahil isa na lang dito. Ayan. Okay. Asan na yung pambungkal ko? <laughs> Improvise na lang. Buti may nakita akong bakal. Ayan. Dalawa na lang oh. Yan oh. Magbungkal pa ako ng isa doon. Dali. Ayan. Ayan. Tas apakan mo, G. Ayan. Apakan. Right. Last na lang. At mainit na masyado. Eto na. Bunutin natin ito. Ayan. Ayan. At saka, kuhanin mo yung, ayan. Alright. Kulang pa nga tayo ng ano. Pagbalik ko na lang. Di ako nakaikot. Ayun. Hindi nasayang ang araw ko ngayon. Dahil nakatanim ako ng kamote. Ayan. Dalawa lang siya. Pahiga mo lang. Mabubuhay agad to. Kasi yung lupa o nagmo-moist siya. Anong tawag dyan? Hindi siya yung buhaghag na mabuhangin. Hindi. Ayan. Maganda siya sa tanim. Okay?
Yan, ang dami ko ng tanim. Yay! Babalikan ko to. Yun. Hanggang doon sa dulo. Di pa tayo nakaikot. Ayun pa, oh. Yan. Tapos, dun pa sa susunod. Dun. Ay, may mga mulberry pala sa gilid. Hey. May saluyot pa. Yan. Galing.